Hey guys! Welcome back to my channel, Mommy Love Vlog. Ngayong buwan ng Disyembre ay marami pong pabalik at pauwi ng Pilipinas at sa kanil-kanilang mga trabaho sa ibang bansa. Pero bago tayo makauwi, kailangan natin yung mga importanteng dokumento na ihanda sa pagbalik at pag-uwi natin sa Pilipinas para hindi ito aberya. Pero bago yan guys, maglalambing po muna ako sa inyo. Hindi pa po kayo nakasubscribe sa aking channel is mangyaring isubscribe ako at i-like na rin ang video na ito.
Ninyo.
Maraming salamat! Okay guys, so hindi ko na po patatagalin. Sa ating pagbalik sa bansa, kung tayo ay magbabakasyon, narito po yung mga documents na kailangan nyong ihanda. Pauwi sa Pilipinas is kailangan natin importante ang ating passport. At napaka-importante rin ang visa. Ngunit kailangan nyo pong i-check na kung yung visa ninyo ay expired na ay kailangan ninyong i-renew ito. Ganon din ang ating passport. Kailangan mag-renew kung ito ay expired. At pangalawa, kailangan natin dalhin ang kontrata at ang ID. Bukod dyan, kailangan natin ng e-travel. This time guys, hindi na tayo nagdaranas ng COVID restrictions, kaya naman hindi na natin kailangan ang vaccination pass. Ngunit kailangan pa rin natin yung e-travel pass. Ngunit may mga bansa na hindi na nila chinecheck ito. And guys, hindi tayo makakaalis ng bansa of course kung wala yung ating airplane ticket. At siguraduhin lang natin na round trip ito na ibinook ng ating amo. And then guys, mas maigi na gumawa na tayo ng OEC exemption o kaya naman ito yung OFW pass na bago ngayon. And guys, ito nga pala, i-clear lang natin ano yung OFW pass at ang OEC. So guys, ang OEC at ang OFW pass ay iisa lang po iyan. Pinalitan lamang po nila ng bagong revise yung OFW pass. Kung meron na kayong OEC is valid pa rin po ito na considered pa rin nila sa airport. Dahil kakauwi ko nga lang nung nakaraang taon and yearly din akong umuwi. So, yun po yung OFW pass at OEC is iisa lang po iyon. And so itong OEC is guys is mas maganda na kumuha na kayo bago pa man kayo umalis ng bansang pinagtratrabahuan ninyo pagdating nyo sa Pilipinas, kasi ang OEC is mas maganda na kumuha na kayo dahil sa pagbabakasyon ninyo maaari kayong maantala kapag pagdating nyo is pabalik kayo is saka pa lang kayo gagawa sa airport pabalik ng bansa is mas magandang i-prepare nyo na bago kayo magbakasyon dahil syempre marami kayong mga activities, makakalimutan nyo pong kumuha ng OEC o kaya yung OFW pass ninyo. Ngunit ang OEC or OFW pass is kailangan lang natin ito kapag aalis na tayo ng Pilipinas at babalik tayo sa ating pinagtratrabahuang bansa. Okay guys, yun yung mga bagay na kailangan nating dalhin pag pauwi tayo ng Pilipinas. So ano naman yung mga kailangan nating dokumento pag pabalik na tayo sa bansang pinagtratrabahuan natin? So again guys, ito na naman yung kailangan natin. Siyempre, ang ating valid passport, Ang ating passport na meron siyang visa, kailangan yan. And then airfare ticket, ang ating ID, at ang ating ginawang OEC exemption or OFW pass.
At syempre, huwag natin kalimutan yung ating kontrata.
And then tandaan guys na sa OEC is meron tayong refund na makukuha bago natin iwanan ang bansang Pilipinas. Kunin natin yun guys sa airport bago tayo pumasok sa gate. Okay guys, so yan lamang yung mga documents na kailangan nating dalhin kapag tayo ay pabalik ng Pilipinas at pabalik ng ating pinagtatrabahuhang bansa. Sana ay may natutunan kayo sa short video na ito. Give me a thumbs up, comment kayo sa aking comment section sa baba, share na rin ang video na ito, and subscribe to my channel. Maraming salamat ulit. Kita-kita tayo sa susunod kong video. Bye-bye!